Hey, what's up mga tope? It's me again, fourth year college educ student observer nga na-deploy nga sa muang balay. Diyos ka naman. So, for today's video mga katope, ani gid siguro ang resulta no nak nang ma-deploy ka sa kalasangan kay murag mahadlok na kamo atubang og mga tao ba. Huy! Tan-awo na kay mugawas lang gani og balay, nagbukot-bukot nagtuwalya, murag ango-ango. Oh God. So, for today's video mga katope, ang inyong observer nga lakatan murag kailangan na pud niya maligo no kay murag nanimaho na siya nga ra ang dapita ba. Yes, kailangan na jud nato intawon maligo nga ra ang dapita kay basi hinuog wala na mamakal sa to ang tindahan kay kinilaging bao na ato ang lawas. So mao to kay finally kay nakaligo na pud intawon si Tope. So mag-transition na pud ta no in 3, 2, 1, wala. Ay, grabe, GG man naman intawon diyan niya oy. Pero sige lang, laban lang, bahala sa mga bashers no. Sa tinuod lang kay bashers man jud ako ang kailangan karon kay aron mo taas ang ako ang engagement ba. Huy, saba diha kay basi hinog na na kay bashers, maghilak-hilak nga ra sa Facebook. Huy, dili pud intawon. Kung naatay bashers, aw mapasalamat ran pud ta sa ilahan no kay naatay bashers ba kay tungod pud nila basi hinog sila pud ang reason na kay magkuan ta, mag-improve. Speaking of improvement, improve ba na imuhang kagalingon kay murag damo na naghugaw ng dikit sa imuhang lawas. Well, kana bitang feeling na kanang almost 4 years ka nagamit og motor tapos wa ka hibaw kung saan ay pwedeng gamiton nga aron lang muhamis ang imuhang motor. Karon na nako nahibaw-an nga ilahang sekreto kay kini ang armor wax nga ilahang ginapahid para mokintab pod ang ilahang motor ba. So mao to kay sinasinahon man ta, suno-sunoon man ta, aw nagbakal pud ta diyan sa Shopee armor wax kay aron gani ipuna sa diyan ang atuang motor. Bitaw God, sulod sa 4 gani ka tuig na sige na ako pag drive-drive diyan ang motor, karon na ako naisipan na pwede man din magbakal ka ng armor wax para ipunas. Uy, ipunas para sa asa. Uy, Diyos ko. Dirty minded na pod ka. Kasi unsa na pa na imong gipang-isip nga ra ang dapitan, no? Punas gad sa cover sa imong motor ba kay aron mo kintab. Yes, mo kintab kay aron sa ma-maintain ang iyahang kabag-o, labi na kay bag-o pa ang imuhang motor. Aw tudo amping jud ka nga dili dayon mo daan. Ayo ko pag ina na kung bag-o pa gani ang imuhang gamit, dili tudo amping imuhang ginabuhat, pero daan na gani wa nay amping oy. So kay nabot naman nato ang parcel na gi-order nga ra ang dapita kag almost 2 weeks pud ta nagpaabot diana. So ato na ipahid diana ang ato ang motor no kay aron ganing mo kintab na pud ang iyahang lawas ba. All mo kintab, pwede ba ka na ipunas pud sa kuha ang panit no kay aron mo kintab pud. Hay! Bitaw God, bisan unsa ni gani kahapon diana aw ako na nang gipunas sa ako ang motor kay aron ganing pagkaugma mobalik na pud ko daning katayan kay syempre klase na pud nato. Klase na pud nato kag dili man pud pwede nga mo absent ta kay importante man pud ang attendance as observer ba. Aw, kay klase naman pud nato bisan unsa ni kapiraw ug kakapoy sa pag-drive-drive, kailangan jud nato mo attend dian sa klase kay aron gani maka-observe ta ba. Basin og di na naka-observe, just ka naman. The reason why na kay nabakal ko di aning armor wax kay tungod dali ra kaayo mo daan ang imong sakyanan na malabi na kung dili nimo ginaampingan. Tapos nasab ko nakita na ka ng mga motor ba na kanang even dugay na kayo sa ilaha ang motor bag-o Japon kitaon kay kinis pa kayo ang ilaha mga cover sa ilahang motor ba kay tungod naa na sila ginapunas di ana. Ana gid na basta bag-o, pero kung daan na gani aw.
Wa nay amping-amping, ang importante masakit ug magamit oy. But this time kailangan jud nato ampingan ang gamit nga naa sa atuan, no? Murag siya pud lang ba nga tuwa pong ampingan. Uy! Murag siya lang siguro ang dugay na sa ako ang ako ging ginaampingan. Ay, Diyos ka bigaon. Yes, dili siya gamit pero importante pud siya sa kuha ba kay syempre naging part na pud siya sa kuang life. Balik tayo na sa tuwang motor kay murag gibigaan na pud si Tope Diani ba. Diyos ko naman, sige asa pa maabot ang topic. Bitaw God, seryoso, kung importante gani sa tuwa ang usad ka bagay o ang usad ka tawo, dapat gyud nato silang ampingan, no? Ay, syempre dako po sila tabang sa ato ang life ba. Sabihon na lang nato na simple lang ang usad ka bagay pero dili nato kayang pasagdaan o dili nato kayang buhian. Kay syempre as the owner, kailangan jud nimo siya ampingan, labi na kung dili nimo gustong makita siya na kanang gikupta na siya sa lain bitaw. Kay if ever na makita nimo nga adto na siya sa lain, adto nimo ma-realize na kanang makita ang iyang value. Kay something na parang ma-feel nimo na may kulang na sa imuhang part. Kaya if I were you, kung habo nimo ma-feel ang kanang ingon ana na sitwasyon, yana pa lang ampingan na nimo ang mga bagay, ang mga tao nga ada sa imuha. Kay syempre tungod sa ilaha na feel nimo na kanang kumpleto ka, nga way kulang sa imuha bitaw. Change topic, tabi bisan asa na nagpakaabot di ani ba? Kapay man di maging fourth year, no? Karon na ako na-realize ba? Yes, tinuod nga Sabado ra og Domingo ang klase namo, pero kapoy Japon siya. Ay, kilabi na kanang imuha tanan trabaho sa balay. Syempre naa ka sa balay nagstay kay wala naman ka nagboard, kay kung magboard ka madak-an ka pa sa inyong boarding house. Diyos ka naman, naggrabe ka mahal. Munang kung Sabado na gani, alas 4 pa lang gani sa buntag, nagsiga na ang imuhang mata nga ra ang dapitan bisan ngit-ngit pa ang imuhang palibot. Yes, kailangan jud mo mata diyan sa buntag kay aron dili ka malate diana do, no? Especially for observation nimo, Diyos ka naman, murag alas 3 pa lang sa kadlawon mata na ta ka diana, no, kay aron dili malate sa eskwelahan ba. Diba sinog mauna pang estudyante sa imuha, Diyos ka naman. So again, it's me, fourth year college Educ student observer nga na-deploy nga ra sa mo ang balay. Diyos ka naman, salamat sa paglantaw sa akong video. Thank you.